Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po, si Architect Ed. Ngayon, ipag-usapan natin yung tatlong paraan para maging mas maganda yung pinturadong pader mo at maiwasan mo ang maraming problema sa painted walls. Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Ang unang-unang dapat mong gawin ay linisin yung surface. Linisin mabuti. Dapat uh, hindi siya basa. Dapat walang alikabok. No? At dapat walang grasa. No? O kaya amag, o anumang mga lumang pintura kung napinturahan na yan noon. No? Dapat malinis na malinis yung surface bago mo siya pahiran ng kahit na anong product. Kung basa siya o kung may moisture, dapat patuyuin itong mabuti. Bakit? Kasi kapag madumi yung surface o basa yung pader, nagiging dahilan ito para bumitaw yung pintura o magbalat-balat siya. At kung hindi naman napatuyo yung pader mo na kagaya nito, sementado, pwede siyang magbuga ng mga puting powder, no, tinatawag na efflorescence. No? Isang natural na reaction ng semento, no, kapag lumipas ang ilang mga araw. So dapat ay na-treat, no, o nalason, no, tawag natin doon nalason, or nilagyan siya ng masonry uh, neutralizer. Pangalawa, gumamit ng tamang first coating o primer. No? So itong primer, ibig sabihin ito muna yung unang pinapahid sa surface ng pader mo bago ipahid yung top coat. No? Mahalaga ito, no? Kasi bawat klase ng surface, meron ding bagay na primer. No? Halimbawa, kung sementado nga yung pader mo, tapos na nalason na siya, o nilagyan na siya ng masonry neutralizer, merong angkop na primer para dyan. No? Iba-ibang klase. No? At uh, kung bakal yan, meron ding angkop na primer, gaya ng epoxy primer. At kung yan ay kahoy, meron ding angkop na primer. No? Kung Yan ay mayroong mga pores o may malalaking butas, halimbawa textured, textured yung pader mo. Dapat lagyan mo rin siya ng sealer. So mayroong angkop na products para dyan. Pwede mong tanungin yung iyong architect o yung iyong mahusay na pintor sa mga produkto ng angkop na primer para sa pader mo. Mahalagang mahalaga ang angkop na primer para dumikit mabuti yung pintura. At kapag dumikit mabuti ang pintura, tatagal yan. Next, no, pumili ng high quality na pintura na ipapang top coat mo. Yan. Mahalaga yan, no? Kasi kung magtitipid ka sa klase ng pintura, uulit-ulitin mo rin siya eventually. So, imbis na gagastos ka lang ng para sa two coats ng magandang klase ng pintura, eh baka dahil sa mura, baka every year <laughs> magto two coats ka. <laughs> So, mag-invest sa magandang klaseng pintura. No? Sa angkop na pintura, sa klase ng pader mo. At uh, syempre, may mga mababasa ka naman sa internet, iba't ibang klase ng pintura at iba't ibang brands. No? Basahin mong mabuti kung ano yung description. No? At merong mga pintura na self-clean. No? Ibig sabihin, hindi mo na masyadong iintindihin na lilinisin mo pa siya. No? May bibigay ako sa inyong sample. Isa sa mga problema ng mga painted walls ay yung pabago-bagong panahon. No? Naka-expose kasi ang pader sa lahat ng elements. No? Init, lamig, tubig, at U V rays. Kaya later on, nagkakaroon ng puti-puti o white marks ang walls natin. Pero may magandang product ang Sinclair Paint. Ito yung Armadillo. Ang Armadillo ay isang polyurethane paint, isang napakagandang material na flexible pero tough. Matibay siya pero flexible. No? At isa pa, meron siyang uh, uh, white water mark resistant na properties. Isa pa, resistant siya sa U V rays, humidity, at uh, moisture. Kaya maiingatan na uh, maganda palagi yung itsura ng pader mo. At isa pa, self-cleaning siya. No? Meron siyang self-cleaning properties. No? Kapag ka nabasa o naulanan, magiging malinis na uli siya. So itong uh, Armadillo by Sinclair is available sa lahat ng mga shops ng Sinclair, yung kanilang mga hub sa iba't ibang parts ng Philippines.
Sana nakatulong sa inyo itong information na ito, no? Para makapili kayo ng magandang klaseng wall coats o pintura para sa pader ninyo. At sana mai-share nyo rin to sa iba na iniisip nyo na mag-benefit sa information. Maraming maraming salamat sa inyo, no? Sa inyong patuloy na pag-support dito sa ating YouTube and Facebook channel. Mag-iingat po tayong lahat at magkita-kita po tayo ulit sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!